Actually, yung pagiging responsable minahan o mining companies, napakalawak, no? Hindi lang yan dun sa compliance mo sa gobyerno. Kumbaga, meron din tayong kailangang gampanan. Una-una sa community mo, no? May mga tao tayo sa community, may nasasakupan tayo. Kumbaga, may mga programang binabato rin yung kumpanya. May mga SDMP tayo, may mga CSR, no? At the same time, sa gobyerno rin, napakarami rin yung mga taxes fees na dapat nating bayaran with national government. So, hindi lang siya basta business entity. Napakadami. Pag mining company ka talaga, yung compliance at yung mga regulation na dapat sundin para maging responsableng minero o mining companies, nandun lahat. Kailangan mo siyang i-consider, even yung maliliit na detalye, from taxes, to manpower, to tao, to community. So lahat siya, environment, at safety. So napakalawak po, no, ng dapat i-comply namin at dapat galawin para masabi na responsable ho talaga nga kami na nagmimina. Kumbaga lahat, pati mga batas na nag-go-govern, na nakakasakop sa amin, batas ng pagmimina, batas sa kapaligiran, batas sa kalikasan, kailangan po lahat yun ay i-comply namin at gawin ng tama, no, para yun nga, medyo holistic yung approach natin sa mga compliances namin.
So far po, we are at the end of our current fourth phase of SDMP. Last year niya na ngayon ng implementation and so far lahat naman po ng ating programa ay na-serve naman po natin sa community. Those programs po ay based din po sa kanila. Mga CSR tayo, may mga ganyan din tayo. Then, yun po, so ngayon, currently tapos na yung 5 year natin, may bago tayong set ngayon. So, yung unlike previous, yung current nating 5 year ngayon, nakafocus siya sa education and health na nagiging priority natin kasi 'di ba nagkaroon ng pandemic, ginawa natin yung current 5 year natin ngayon during pandemic time. So, yung approach natin doon is nakadepende sa pandemic. Kasi hindi natin alam kung hanggang kailan natapos. Buti nga tumagal lang ng 2 to 3 years eh. Pero yun, ngayon, ngayong year, ngayong set ng panibagong 5 year natin, yung fifth phase na tinatawag is for 2026 to 2030, mag-i-introduce tayo ng mga bagong programs such as meron tayong livelihood, ganyan. Magkakaroon tayo, actually may tatlo po kaming livelihood na pinopropose, yung sa may sewing, tapos mag-aalaga sila ng mga Hito, ganyan, tilapia, mag-fishing sila dyan. Tapos, meron pa yung mga frozen foods making, ganyan. So, may mga ganun tayong bagong i-introduce. And we are hoping po na makikooperate po yung ating mga community, yung ating mga stakeholders sa pag-implement nun. Kasi, syempre, crucial po sa isang project, sa isang proyekto ng livelihood, yung cooperation na baka yung mga tao ay biglang mawala ng gana, ganyan. Pero we will try our best na maging okay po yung implementation niya. At isa pa, 'di ba, climate change, ramdam na ramdam na po natin siya. So, may mga disasters tayong dumadating na hindi natin ina-expect. So, may in-introduce din tayo na emergency response para sa ating mga community na sisimulan natin siya next year. Magti-training sila ng mga first aid, kung paano yung mag-rescue, ganyan. Kasi like dito sa Pag-asa Kabisig, may ilog po dyan. So, nung nakaraang taon with the Bagyong Kristine, nagbaha, binaha yung community. So, may mga natrap, may mga stranded. So, ang ano nila doon is matuto sila mag-respond sa sarili nila, hindi na sila mag-aantay ng na i-rescue sila, sila-sila na lang. So maganda rin talaga na magkaroon sila ng skills, ng capability para sa sarili nila, maligtas nila sila-sila mismo. Tapos yung mga first aid, mga ganyan. Kasi maganda rin na sa isang community mayroong marunong para sila, hindi na nila kailangan magtawag sa ganito. Kasi knowing Barangay San Jose, one of the largest barangay sa buong Pilipinas. So, hindi naman sa sinasabi nating malayo po kasi yung mismong main. So, yung rescue, yung mga responses is medyo matagal bago makarating. So, mga solar lights natin, continuous siya, yung mga improvements sa community, ganyan. Tapos, meron din po yung, di ba ngayon, katulad yan, wala nang COVID. Pero, meron tayong influenza-like illnesses. So, yung mga ganong sakit, maiiaano natin yun, ma-prevent natin yung mga ganong sakit if yung mismong bata, matuto siya at the early age, paano niya aalagaan yung sarili niya. Like, the basic hand washing. So, magkakaroon kami dyan, so probably next year, bibigyan natin ng mga hygiene kits yung mga bata. May kasamang IEC, paano sila turuan magsipilyo, maghugas ng mga kamay nila, ganyan. So, with regards yun sa hygiene nila. Then, continuous din, may medical mission, yearly yan. So, kailangan natin siya. Then, meron kami yung mga senior citizens na Continuous, binibigyan sila quarterly ng maintenance medicines nila. Approximately 200 days ng worth ng medicines ang ibinibigay sila sa kanila sa loob ng isang taon. So very, ano siya eh, maganda yung epekto sa kanya na natutulungan yung mga senior, na nababawas din sa mga pension nila, na umaasa lang din naman sila sa ating government, ganyan. So nababawasan yung mga expenses nila sa mga ganong bagay. So very ano, maganda rin po yung ano natin sa community na very ano sila, very cooperative sila. Tapos meron din tayo with regards dun sa ano, simbahan. Ang ating chapel ay sobrang ano natin dyan, sinusuportahan po natin yung mga improvements sa chapel. Kasi alam naman natin na minsan may mga nagsisimba, minsan wala, ganyan. Tapos meron din po kasing ano, sa CSR na po namin ito na activity na feeding program. So yun, makikita nyo mamaya, may feeding program na pinatayo doon. Doon nila tinatago yung mga kaldero nila, ganyan. Doon sila nagluluto. Maganda rin, nagkakaroon ng samahan yung mga community, yung mga nanay na magkaroon sila ng mga activity pagluluto doon sa mga anak nila, ganyan. So may mga volunteers lang po kasi din yung mga nagluluto doon. So ayun.
Ilan bang host barangay?
Dalawa po, Barangay San Jose at saka Barangay San Luis po. Pero yung sitio po, medyo madami po. Sa Barangay San Luis, meron kaming apat. Dito sa San Jose, currently dalawa siya, pero next year, magiging apat po sila. Nagkaroon na kami ng neighboring community, dineclare na po namin yung aming neighboring community, which is yung Sitio Maulap, under pa rin siya ng Barangay San Jose, dun sa kabilang area, and yung Buhay na Tubig po dito po sa may baba ng Kamias Street. So, dadami pa po lalo yung makikinabang, ganyan, mga beneficiary natin ng mga school supplies, mga ganun.
Paano katulad halimbawa yung barangay ng Teresa, nag-CSR na.
Yes po. Actually, magkakaroon po kami ngayong Sabado sa November 8 ng medical mission sa Barangay May Iba. Yun, CSR po siya. So, may mga extended pa po bukod sa SDMP, may extended kami mga ano programa. Sa education po, bale, yung mga scholarship po, probably mag-i-introduce po kami, magpapa-exam lang po kami, ganyan. Maghahanap po kami ng mga probable na mga beneficiaries po, yung mga pwedeng beneficiaries po namin na matulungan po, yung mga deserving po na mga students na matulungan, yung walang mga kakayahan na makapagtapos ng pag-aaral, pero magbibigay ng great impact po doon para sa family niya na magkakaroon ng isang graduate para mapag-aral yung iba pa.
So,
More than 20 po siya, more on mining and geologist po yung aming mga napatapos. Ganyan. Tapos,
kasi nakagraduate na yun.
graduate na po yun.
Nasa 20.
Yes po, nasa 20 po siya.
Siguro sa education na bukod dun sa scholarship, no?
Scholarship.
Continue siya yung suporta sa mga daycare teacher.
Rizal Quarry. Ayun, daycare teacher.
Yan. Continue siya, hindi siya pwedeng mawala. Yung suporta sa provision namin ng mga school supplies, no, sa community, sa mga estudyante ng nearby community namin, continue pa rin yun. At the same time, yun nga, yung suporta sa Rizal Quarry Academy, na kung saan na isa siyang eskwelahan na technical course yung tinuturo. O yung tulad ng nakaraan na may mga welding SMAW, NC1, NC2, so yun yung mga related, no, sa education.
May welding.
Yung mabanggit ko na rin po, na malinaw lang rin yung sa tinatawag sabi ng Clarice kanina, yung nasa fifth phase na kami ng 5 years SDMP.
5, 5, SDM.
Bali, kung susumahin po kasi, bawat phase ng SDMP, may 5 taon siya. So kung sinasabi po natin, naka fifth phase na kami, so sa 25 years na yung ginagawa na programa ng SDMP na yan.
SDM.
So ganoon na siya katagal na suporta at tulong sa community. Although, sabi nga po, no, maliit lang yung budget namin compared, siyempre, sa mga metallic, dahil kami, metallic yung mina namin. So compared sa kanila, malalaki talaga. Pero although yung ganoon man siya kaliit, kapag tama naman at yung ginagawang programa, tama yung ka-align talaga doon sa kailangan ng community, mas nagiging worth it yung mga bawat programa. Mas napapakinabangan nila. Kasi magkaiba po yung needs at doon sa wants ng community. So pinag-uusapan po yan with aming Comrel, Ma'am Clarice, yung mga community leaders. Siyempre, nagde-deliver rin sila ng mga programa talagang yung kailangan sa ngayon. Siyempre, dalawa siya eh. Meron short term, meron ding long term. So hanggat maaari, kahit maliit yung budget, sinisikap namin po na matugunan both needs nila talaga ng mga community. Hanggat maaari kasi nga, nabanggit nga ni Ma'am Clarice, yung tulong na yan is hanggat nandito po yung Teresa Marble sa area nila. Kasi nga, sabi nga, yung pagmimina, hindi talaga siya lifetime, hindi siya forever. Pwede kami mawala, pwede kami matapos ng pagmimina, pero at least, yung tulong at suporta na naibigay sa community, dapat yun maging sustainable sa kanila. Kaya ngayon pa lang, at early age, talagang nagsisikap kami na kumbaga, hindi lang kami bigay ng bigay, kundi kailangan may part yung community. Ang tawag nila doon yung counterpart. Kumbaga, nagbigay kami, pero dapat may gawin din sila. Diba po, example dyan, yung mga solar light, na kung saan, I think, yung crime dun sa lugar medyo bumaba kasi lumiwanag na yung lugar. So, nag-provide yung company through SDMP yung ganong solar light. Ang part ng community is to maintain solar light. So, yun yung part nila na alagaan, ayusin yung mga naibigay ng kumpanya. So, ganun siya, no? Medyo ngayon ang SDMP medyo hindi tulad before na provide na na provide. Ngayon, talagang Kailangan maging active yung community na alagaan, ingatan yung mga binibigay ng kumpanya. Kasi nga, para sa kanila yun. Para maging sustainable yun sa kanila. Habang mawala man kami, andun pa rin yung mga binigay namin, andun pa rin yung, kumbaga, yung legacy na iiwan ng company. So, kaya medyo ngayon, medyo maganda. At the same time, ngayon, ang SDMP, inline na siya doon sa SDG, no, Ma'am Clarice?
SDG, opo.
Yung Social Development Goals na medyo trend natin ngayon na ginagawa.
Malaking parte nga pala ng SDMP nyo yung nakaline sa Sustainable Development.
Most likely po, sabi po ng dapat po lahat. Kaso may mga programa po tayo na hindi naka-under po dun sa Philippine Indicator. So, okay lang naman daw po yun. So, basta po merong naka-align, at least kung ang program po natin ay 10, may naka-align na 5, ganyan. So, ang ano po, ang naka-align po namin for, ang proposal po namin na naka-align ngayon ay yung solar lights, yung emergency response, yung livelihood, tsaka yung mga medicines po. Yun, nakaka-align po siya lahat. Ang hindi lang po naka-align so far is yung support po namin sa chapel, yung pagpaparepair po ng mga chapel. Kasi hindi din naman po pwedeng mawala. Kasi ang isang bata, lalo na yung mga nag-feeding program, ang isang batang maagang na-introduce sa simbahan, iyan ang mga future na maglilingkod sa simbahan. So yun po ang aming goal din, kaya kami may feeding program na in partnership with the Diocese of Antipolo na magkaroon ng mga bagong generation ng mga batang maglilingkod sa simbahan. So,
Ako po si Melissa de la Cruz, taga Sitio Pag-asa. Sakop po ito ng Barangay San Jose. Kami po ang host community ng Teresa Marble Corporation. Isa po kami sa nanginginabang o beneficiary ng SDMP. Ito pong simbahan, sila po ang nagbibigay sa amin ng mga bagay na kailangan namin. Pero ang labor po, ang ano niyan, counterpart ng community is labor. Kasi sa company po.
So yung materyales sa company.
Kasi nasa batas na bawal po na no cash policy. Binibigay, naghahanap kami ng paraan mabigay na ano naman yung labor para yun ang ano namin, counterpart namin.
Counterpart.
Kasi ang sabi ng Bureau of Mines, hindi pwedeng bigyan ng cash kasi alam niyo naman ang cash, madaling maubos. Kaya yun na lang ang aming Aming counterpart na maibibigay na. So, binibigay namin pahahalagahan para yung binibigay nila may pakinabang, lahat mapakinabangan ng mga tao dito sa amin.
Maliban po dun sa rehabilitation ng church, ano pa po yung mga benepisyo ninyo?
Ang feeding po is continue.
Feeding program.
Dapat feeding program 6 months po yan. Naka pang-apat na po kami na cycle. Every cycle is 6 months. 6 months po yan, iba-ibang bata po ang nanginginabang dyan. Kinikilo bago i-enroll namin. Then after ng feeding, kilo ulit para kung may improvement. Kung hindi pa naman improve yung bata ng ano, i-enroll ulit. Pero yung naka-enroll ngayon, iba naman next cycle.
Ginagamit pa
Mga plato kasi
Tuloy-tuloy lang po siya.
Pero mga ilan po yung beneficiary na nakikinabang kada cycle?
100 na ba?
100 po, 100 bata. 50 sa Pag-asa, 50 rin sa Kabisig. Yan po yan eh, opo,
So dalawa sitio. Sitio Kabisig,
Sitio Pag-asa.
Pag-asa.
Yung mga batang feeding o mga naka-enroll, nagiging choir namin. Nagsisimba dito kada linggo, nagiging choir, nagiging magandang development ng bata kasi nahahatak namin dito sa simbahan. Malaking bagay, kumbaga, nakakatulong sa mga, yung iba po dito wala rin namang makain na regular. Pag alam nilang wala sila ng bigas, nanghihingi ng bigas sa amin, binibigyan namin. Yung sa Manapak po. Basta ang sabi sa amin, huwag lang masayang.
Quarter po, gumagawa po kami ng reports sa gobyerno, ina-update po namin sila yung mga ginagawa namin sa Envi. And bago po yung gawin, araw-araw po kami nag-monitor. Activities po namin, water sampling, air sampling, and pinapahalagan po namin iyon. Minimake sure po namin na magko-comply po kami sa mga standards po ng MGB and EMB. And so, and doon po sa progressive rehab po namin, which is yung the mined out area po ng marble operations po dyan sa Kamias 2. If mined out po yung area, ginagawa po namin yung progressive rehab, tinataniman po namin ng mga puno, and iba-iba po klaseng puno yun. And yung area po namin nasa 12,000 square meters po yung lawak po namin. So, and continuous po yung progressive rehab hanggang pagkatapos po ng mina, dapat po maibalik namin yung dating itsura niya. And especially po, hindi po talaga lalagpas yung quarry namin dun sa boundary namin. Kasi yun po ang agreement po na binigyan po o ibinigay sa amin ng government. So dapat po laging compliance po kami. And hindi lang po talaga compliance na parang Gagawin lang po namin dahil dapat. Ginagawa po ito namin dahil gusto po namin.
Yung Adapt a River namin, yung mga continuous namin na kolaborasyon at pakikisama sa ibang ahensya ng gobyerno, particularly dito sa LLDA, sa EMB, even sa mga local sa Antipolo at Teresa, na yung Adapt na river namin na may 1,000 kilometer long stretch at meron din pong estero na 500 meter stretch na kung saan may mga iba't ibang activity kami ginagawa. Yung tree planting din along river bank, yung clean up, yung quarterly yan. Then yung mga IEC rin namin dun sa pagpoprotekta ng mga river in terms of solid waste management. Yun po, continuous yan, nasa programa talaga namin. Yearly, kasama siya dun sa mga ginagawa ng company para masustain din, no, yung environment, na mapaganda pa namin. May mga dredging din minsan, pagkakailangan, para makatulong din pagka bumababaw na yung ilog. With the community, regular yun, no, na tinatap namin sila para tumulong dun sa mga activity. But particular yung itong malapit sa amin, Sitio Pag-asa, Sitio Kabisig ng Antipolo, tsaka yung Barangay May Iba. So pag may mga schedule, nagko-call up kami sa kanila, humihingi kami ng mga participants para tumulong. Minsan nga, pati mga bata, in-encourage namin na tumulong kasi sila talaga yung matawag natin na future ng ating henerasyon. So dapat at young age, matutunan nila kung paano proteksyonan, kung paano alagaan yung environment na kung saan kinikilusan din nila. Kumbaga, sila kasi yung mga susunod na dapat na mag-maintain at maglinis ng kapaligiran. So,
Siltation. Ito pong mga silt traps ay dinidredge po namin kung saan binabawasan po namin yung natatrap po ng mga silts. And then, kapag iyon po ay nagagawa, mas malinis po yung nailalabas na tubig papuntang ilog. At saka masasabi po effective po talaga ang mitigation activities po namin para po sa quarry. And kapag lagi po ito ang ginagawa po, masasabi po na ang isang mining company ay nagpapahalaga na kung ano ang responsible mining po sa industriya. Ang mina po ay hindi panghabang buhay. Hindi lang namin dapat iiwan ng kalbo o damage po yung lugar. So dapat po ang pinaka-huling gagawin namin o ang pinaka-importanteng gagawin po namin kapag nagka-quarry ay ibabalik po yung itsura ng area po kung saan po kami kumukuha ng marble tulad po sa Panggusto. And Ito po ang pinaka-importanteng ginagawa po ng mga mining industries. And also, ang number one na misconception po sa mining ay yung iiwan na lang po ng kalbo yung mga bundok na sasabihin po na irresponsible. So, sa public po, hindi po nila naiintindihan yung kung paano po gumagalaw ang isang mining company or ang mga mining, sa mining industry. Dahil bago po mag-quarry ang isang kumpanya, pinag-aaralan po ito kung ano po yung plano nila, kung paano ibabalik ang dating itsura.
Po yung SDMP, malaking bagay para sa amin. Kasi po yun, nakakasustain sa mga bata, sustain sa feeding, hindi lang yung sa development ng ano namin, ng community, nakakatulong kasi wala naman po kung sa LGU lang kami mahirap. Mas madali po, ayan, kapitbahay namin ang TMC, kami po ang beneficiary. Yung buong pusong nagpapasalamat po para roon. Yun ay nagagamit din naman namin sa tama, sa ayos. Sana po yung hindi sila magsawa <laughs> magtulong sa amin.
Aming mga community, pagpasensyahan niyo na po, makulit ang Comrel po na mahilig po manghingi ng mga data. It is for our own good din po na para sa atin po talaga yung mga ginagawa po natin na para sa ikauunlad ng ating community po. So yun po, sana suportahan niyo po kami, lalo na po dun sa pagtulong po sa aming mga counterparts. Yun lang po, maraming salamat po. So yun.
Mining is not just a business po. We do this to provide po para sa community, para po sa lahat ng tao. Dahil kung wala po ang mina, wala po talagang, wala pong materyales na makukuha po sa kung anong ginagamit natin sa pang-araw-araw. So, mining is part of our livelihood every day. So, I invite everyone to open their minds to understand the industry, the process of what mining is, how it is being started, and how it is properly rehabilitated. So, yun.
Misconception ng mga tao with regards sa mining na medyo destructive na yun yung pinaka na. Pero technically destructive, pero Kasi walang way, no, na i-harvest mo yung certain minerals tulad sa amin to transform into another product, which is yung marble nga. Ang ano kasi niya, needs naman siya eh, ng lahat halos, like yung mga aggregate, semento, bakal. Wala kung hindi pwedeng walang mina po talaga. So we mini-make sure lang namin na yung ginagawa namin is responsible talaga. No? So yun nga, with regards sa community rin namin, hoping kami na yun nga, maunawaan nila yung operation, yun nga, through SDMP, yung mga ganyan may tutulong din namin. So hindi talaga ang mga mina, hindi talaga kami kalaban, no, ng kami. Bagkus nakakatulong pa nga yan in other way around doon sa mga ilang nararanasan natin sa ngayon. Yan, tulad nga yung mga pagbaha na yan na medyo ano ngayon sa topic nga, no? Okay, so may ang mga mina may naitutulong dyan. So siguro hindi lang nakikita po, no, ng ibang ano namin. Kaya kami sa Teresa Marble, willing po kami na bisitahin kami kung gusto po pumunta po sa amin para mapakita rin namin yung operation namin, kung paano kami gumagawa, ano yung ginagawa namin dito tungkol sa environment, sa operation namin, sa safety, sa community. So willing kami po, no, na bisitahin nyo kami, wala naman kaming tinatago. Kumbaga, willing kami na ipakita yung magagandang ginagawa ng mga company para lang ma-open up din yung mga mindset ng ibang tao natin na iba yung pananaw at tingin doon sa mga mina. Sabi nga nila, destructive industries kami, no? Bibilang kami sa. So yun nga. So para lang maging mas malinaw sa iba, no, yung mga ginagawa namin.
Ano yun, sir?
Eh, tuloy lang, tuloy lang.
Hindi ako ready yan.
<laughs> Ayun, may mga ano din tayo, may mga